Nan. Ara na mo.
Ano na?
Mm.
Gagakay mo yan sa imong ginakuan. Wala ba nagliwatan?
Ah.
Imo lang kuan ng sala.
Oh.
Copy.
Copy. Yun, shout out dyan mga idol. Ano mo? Sige Mok, tanaw ka na sa live ko Mok. <laughs> Sige, sige.
Yaga. Wala may kuan.
Good morning dyan mga idol. Shout out po dyan. Namiss ko kayong lahat mga idol. Teka lang mga idol ha. Wala tayong kamera. Wala tayong camera. Teka lang mga idol.